Hello, good morning. Good morning, mga kalegit. Good morning, anang ko dito sa UAE, alas 8 ng umaga. Ako'y naghihintay ng service. Wala pa yung service. Binubusinahan ako ng taxi, akala niya sasakay ako. Hinihintay ko lang yung service. Kasi dito yung antayan ko eh, tuwing umaga. Sa hapon din, dito din ako, ano, dinadrop. Kaya, ayun. Andito, ay, ayun na siguro. Hindi ako sure kung ano na yun. Tinitingnan ako ng mga nag-ano dito, kasi tawag ano yun, naglabay, naglabay. Wag na, nandito akong service. Ali, ali ay. Sahay, mailad bang ko eh. Eh, di pa ko kang kuan ato akong service. Eh, dili pa gyud ingon na mao to among service kanang temporary lang sa siya ba. Temporary lang muna. Maya maya andito na. Today is Thursday, last day sa trabaho. Bukas walang trabaho, off na. Kaya bukas sa bahay. Same routine, maglilinis at maglalaba. Hindi ako nakafocus sa you guys kasi tinitingnan ko yung service kung ano, baka hindi kasi dito pwede magtagal magantay kasi ano to eh, main road. Kaya, yan. Ang tagal. Kasi may sinusundo pang isa una yung kasama ko. Tapos ako pangalawa. May pupuntahan pa kami doon sa unahan. Ayun. Pinapawisan na ako ng maraming singot kasi sobrang init po dito. Normal lang. Normal na lang yan dito sa UAE. <laughs> Hindi na magtaka. Basta ganitong mga buwan. Mas matagal ang init kaysa winter.
Pinapawisan na ako ng maraming singot. Kasi wala pa kasi yung service. Ang tagal naman. Kanina pa ako nag-antay dito kasi ayoko yung malate ako. Ayoko yung hinihintay ako kasi bawal nga dito mag-antay ng sasakyan kasi main road. Paulit-ulit tayo. Ang tagal. Si taxi lagi akong binubusinahan. Kasi dito, <coughs> sorry. Kasi dito, antayan ng mga taxi, kung mag-antay ka ng taxi. Hindi to, walang bus stop dito ha, walang bus stop. Wala lang. Kung gusto mo mag-antay dito ng sasakyan, yung taxi ba, pwede. Pero pabilisan lang. May antayan talaga ng taxi doon, no? Yung may bus stop doon sa unahan. Ay, doon pala yun. Sa unahan. Wala pala dito. Wala na yung make-up ko. <laughs> Nasira na yung make-up ko kasi ang tagal ng ano, ng service kaya ayan, ang tagal-tagal kasi. Kasi hanggang ngayon, andito pa ako guys. Wala pa yung service. Hindi ko alam kung nasaan na. <laughs> Ilang minutes na ako dito. Ang tagal-tagal. Kaya ayun. Ay, ito na yata. Tara na. Andito na yung service. Sige, see you later.
Guys, uwi na ako. Para akong ano, albularyo. <laughs> Kasi mainit ah. Pero dito okay na. Tanggalin na natin yung ating gamhanang talukbong. Sus, mura jud aswang. Pila na ka ba imong nakulam, day? <laughs> Joke lang. Wala. Ganun talaga ang buhay. Aroy! Everybody dance to the left. Everybody dance to the right. When the night is stay again tonight, money, money, money. <laughs> Honey, honey, honey. <laughs> Wala ko'y honey. Wala ko'y baby. <laughs> Ay. Ano guys.